Nagpatawag pa ng special session ang Kongreso para paunlakan sa kauna-unahang pagkakataon sa kanilang bulwagan ang isang Japanese Prime Minister. Tinawag nga ni Fumio Kishida ang relasyon ng Pilipinas at Japan na nasa golden age na. Para bigyan ng mukhang balita, Kyla Macantan.
Naging siksik ang araw ni Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa kanyang pagbisita sa bansa. Una niyang pinuntahan ang Kongreso kung saan nagpaunlak pa siya ng talumpati sa joint session ng mga kongresista at senador. Dito, binigyang diin ni Kishida ang pagpapalakas ng relasyon ng Pilipinas at Japan. Nangako rin ang Prime Minister ng patuloy na suporta sa pag-unlad ng Pilipinas.
In addition to the participation of Japan's self-defense forces in the joint U S Philippines exercises held last month, the first joint exercise by the Coast Guard agencies of the three countries was held in June this year. Through these efforts, let us protect the maritime order, which is governed by laws and rules, not by force.
Pagkatapos niyan, diretso sa tanggapan ng Philippine Coast Guard ang Prime Minister ng Japan. Una niyang nilibot ang B R P Teresa Magbanua na nabili ng Pilipinas sa tulong ng Japan. At kung tulong lang din naman daw ang pag-uusapan, marami na ring naipaabot ang Japan sa Pilipinas, gaya ng ilang kagamitang pandagat at pagbabahagi ng kaalaman sa maritime. Kung matatandaan, Japan Coast Guard din ang unang sumaklolo sa Pilipinas noong nagkaroon ng oil spill sa Mindoro. Bagay na paiigtingin pa raw ng dalawang bansa.
Usapan namin yung mga karagdagang kagamitan na ating uh, ipoprocure sa Japan, karagdagang training na ating uh, gagawin uh, sa mga institutions nila sa Japan.
Plano rin daw dagdagan ang mga training sa pagitan ng P C G at J C G, pati na rin ang mas regular na pagsasagawa ng trilateral exercises kasama ang Japan, Estados Unidos. Nagtungo rin si Kishida sa Valenzuela Depot ng Metro Manila Subway Project kung saan naging katuwang din ng Japan sa konstruksyon. tatlumput tatlong kilometro ang haba ng subway na may labimpitong substations. Kapag naging fully operational, magiging tatlumpung minuto na lamang ang travel time mula Valenzuela hanggang N A I A mula sa isa't kalahating oras na biyahe. Target matapos ang proyekto sa twenty twenty-nine at maserbisyohan ng halos kalahating milyong mananakay kada araw. Mobile Journal, Kyla Macantan, hatid ang mukha ng balita.